At uh, ating iluluto tayo ngayon ay uh, lahat ay galing sa uh, garden mo dito lang ito sa kusina.
Isang mapagpalang araw sa ating lahat at uh, dito na naman tayo at uh, uh, may gagawin tayo ngayon sa ating uh, garden. So uh, tayo ngayon ay magtatanim ng uh, Baguio Pitsay. So pinunla ko lang dito yung yung pangtanim natin. Tapos para hindi na tayo magano. So ngayon malalaki na kasi kailangan na natin i-transplant. So transplant ang gagawin natin ngayon. So dito lang siya mga guys. So <clears throat> kaya, kaya mga kadiskarte oh. I-transplant natin dito. So dito lang din natin itatanim. <clears throat> Kasi malalaki na siya. Kailangan na talagang itanim ito. Ayan.
So sayang wala tayong fertilizer na dala. Kasi dapat i lalagyan ko ito ng uh, ano. Ayan. Itong Baguio Pitsay kasi dito mga kadiskarte, ito yung pang lamig dito na ano na mga tanim sa Japan. So mabubuhay siya sa ano sa lamig. Sana mabuhay ito. Yung may diskarte diskarte lang mga ka kadiskarte kasi napakamahal ng gulay ngayon. So kailangan natin ano dumiskarte para makatipid, para hindi na tayo makabili ng ating mga gulay na kailangan sa kusina. Balik katabi siya ng radish natin dito. Yung radish natin maganda na rin. So magtatanim pa tayo ng maraming radish. Kasi ito yung uh, mga tanim na kahit uh, taglamig, kahit umuulan ng snow dito, ay buhay na buhay sila. Hindi sila mamamatay. So ito ay didiligan natin bukas. Pero nakaano ngayon na uulan. Pero hindi tayo sigurado. Diyos. Medyo malamig na kasi dito mga kadiskarte sa Japan. Ah, yung Mount Fuji nga is uh, ano na, nagihilo na.
Yan. Sana walang mamatay. Ang sarap kasi nito mga kadiskarte itong gulay na ito, lalo pag sa mga nilaga. Ito talaga yung patok ngayong season kasi yung papunta siya sa winter, taglamig. Kaya kailangan yung madalas na ano sabaw, mga nilaga. Ito talaga yung masarap. <clears throat> So tinunla natin ito para hindi na tayo magbili ng, ng ano. Kasi dati bumibili ako. Yung distansya nito mga kadiskarte kasi lumalaki talaga ito. Uh, depende lang sa iyo, tan tansyahin mo lang yung, yung ano. Kung malawak yung lugar mo, pwede namang um, ano.
Ito mga kadiskarte siguro mga pagkatapos ng mga isang linggo, pag maganda na yung ano, tubo na talaga siya, saka ako mag-apply ng fertilizer na pampataba lang. Kasi hindi ko naman kailangan yung yung complete na fertilizer kasi uh, dahon lang ito. Uh, pampataba. <clears throat> Kasi hindi naman siya namumunga, di ba? At hindi naman maglalaman kasi dapur dahon lang siya. Kinakain na ng uod yun. Ano yun nga? Apat na lang. Yan. So, isang lihera din tayo lang guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese, katorse, kinse, sais, siyete, disotso, nueve, veinte, veintiuno, veintidós, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve, treinta. Yan po mga guys, may treinta y tres at tayo na puno na itinanim natin. So marami pa tayong itatanim. So ang gagawin natin, dito na naman natin itanim sa ano, dito sa pagitan nitong ating uh, to, uh, siling pangsigang, kasi mamamatay na itong siling pangsigang kasi maglalamig na. So dito na naman natin ilagay sa gitna para pag uh, uh, bunot natin ng siling pangsigang, dahil pag namatay siya, tamang-tama naman itong ano natin, eh malaki na. So timing timing. So ganyan ganyan tayo mga kadiskarte pag nagdiskarte tayo sa mga tanim natin, kung paano natin gagawin yung uh, pagka wala na yung kwan, yung mga tanim natin, pero mayroon na naman sa ilalim. So pag namatay na, may kasunod kaagad tayong kwan, mga gulay para continuous yung ano natin ng gulay, hindi tayo mawawalan. Diba, kahit paggamit lang natin. So diskarte lang talaga mga kadiskarte, kasi kung wala talagang diskarte sa ngayong panahon, talagang uh, mahirap talaga. So ito guys, ito mga guys, galing pa ako sa trabaho. Sa ngayon wala pa akong tulog. So ang trabaho ko eight to eight, uh, dahil panggabi ako ngayon, alas otso ng gabi hanggang alas otso ng umaga. So dire-diretso pa ako dito sa garden para magtanim. Yan, mag-ayos ng mga tanim ko kung ano-anong mayroon. Ayan. Kasi pag pang-araw ako mga kadiskarte, hindi ako makapunta dito. Kasi nga alas otso ng gabi yung labas ko. So yan, si Missus na lang ang pumupunta dito, nagbibisita. So kung minsan, isang linggo na hindi ko napupuntahan ito. Kasi uh, minsan may Sabado pa ako. O kung kailangan talagang puntaan. So ang ginagawa ko, yung madaling araw o four thirty ng umaga, gigising na ako para magbisita dito. Kahit thirty minutes lang. Yan. So, wag nating ano yun yung, wag tayo mag-stick sa isang pinagkikitaan natin. Kailangan magdiskarte pa tayo na hindi lang kahit may trabaho tayo ay kailangan nating dagdagan yung pinagkikitaan natin, o kaya ay uh, kung paano tayo makatipid para yung sahod natin ay kumasya. Kasi kung aasa lang tayo palagi sa sahod natin, eh Uh, sa ngayong panahon, dahil sa mahal ng lahat ng mga bilihin, kaya <clears throat> kailangan diskarte tayo. Ngayon, medyo diligan muna natin itong kuwan natin, itong bagong tanim kasi para sigurado tayo mabasa yung kuwan. <clears throat> Ay sus, wala na yung nilaruan ng mga bata, oh. Yung ano ng sprinkler natin, nawawala na. Eh, yung mga bata kasi pag dito eh, nilalaruan nila. Wala, wala na yung ulo ng sprinkler natin. <laughs> Magdilig tayo ulit. Diligan natin para sigurado tayo. Mabasain natin yung mga puno. May pumasok kasi na shear dito sa ano, sa butas ng sprinkler natin. Di ko makuha. Kaya yung tubig ay ayun, nahulog. <clears throat> Maganda mga guys yung pag tayo nagtatanim ay hapon. Lalo pag mga transplant yung itatanim natin. Iba naman kasi yung pa, basta transplant, pinakamagandang magtanim ay hapon o kaya yung umuulan-ulan. Para ano, kasi yung hapon, siyempre papuntang gabi ay hindi sila masyadong mainitan para hindi mamatay yung tanim natin.
Tatimingan nga natin na yung ano, yung init. Pero kung may tubig naman kayo na kayang diligan, ay mas maganda. Itong tubig kasi natin, ano lang to sa ulan. Uh, ina <laughs> sahod lang. Dito lang ito sa mga timba kinukuha natin. So nag-iigib ako dito ng pang ano, wala kasing tubig. Ang ginagawa ko pagka nagbaba, kinakarga ko yung mga galon. Pauwi sa bahay, pagka pumunta dito, lalagyan ko ng tubig yung mga galon para may pangdilig ako. Actually, pag malalaki na sila, hindi na rin, pag tumubo na, maano na yung mga mga gamot nila, ugat, eh okay na yan. Yan. Para makatikim sila ng tubig. Para mamayang gabi, tatayo yung mga dahon nila. Yan ang technique natin sa ano, pagka tayo nagtatanim, transplant. Trans transplant mga kadiskarte ang tawag dito. Yung ililipat mo. Yung yung buto naman itatanim mo, direct naman yon. Iba naman yon. So ayan na siya mga ka kadiskarte. Yan. O, maganda na. So ang ginawa natin, nilinyahan din natin para uh, tuwid yung, yung mga tanim natin. Yan. Yung mga ano natin, uh, tadaikon or ano to, nakakalimutan ko. Parang kasi sa Japanese kasi daikon ang tawag nito, radish. <laughs> Ano ba yan? Mm. Yan naman si Missus Oh. Dumidiskarte pa ng kangkong natin. Nag-harvest siya pang gulay-gulay natin. Yan.
Yan mga kadiskarte, di ba? Hmm, hindi ka nabibili ng mga gugulayin mo. Yan. So, anong nakuha mo langga? Nagkuha din sa yata siya ng gabi. Hmm. Oh, nakakuha siya ng gabi. Hmm. Kasi ang ginagawa namin, kumukuha lang kami ng konti para pang konsumo lang. So bukas na naman ito mga kadiskarte, tataniman natin ulit ng radish yan. Kasi yung radish natin medyo malaki-laki na. Kaya susundan na naman natin para yung tanim natin continuous, hindi mauubos, dire-diretso. So pag naubos yung kabila, mayroon na namang bago. Yan. Yan ang diskarte natin pag, sa pagtatanim. Yan.